Focus nyo yung sarili nyo. Organize nyo yung mga documents nyo at basahin nyo yung working permit nyo. So yun yung na-experience ko dyan. So balik tayo doon, si Bakla naman dyan sa Poland Embassy. So kung siya pa rin, medyo stricto ang peg nun. Kaya mag-prepare kayo sa pagharap sa kanya para dun sa mga kababayan ko na may visa appearance dyan sa bansang Pilipinas. Kasi yun nga si Bakla, medyo stricto ang datingan ng peg nun. Kaya kailangan yung i-prepare yung sarili nyo. Kasi marami siyang nire-refuse. Doon sa batch ko, kasi kami ay first batch dyan sa Pilipinas na nag-visa appearance. So karagdagan lang sa aking mga bagong balita sa inyo. Marami namang opportunity dito sa Poland talaga para sa ating mga kababayan na paparating pa lang or sa mga nandito na. Kasi nga itong bansa na to ay free country. So kaya malaya kang makakapasok dito sa bansang ito basta may magbigay sa iyo ng working permit, ano. So malaya ka ring makakapag-resign or makakaalis sa iyong employer once na ayaw mo na. So kasi dito hindi ka naman talaga pinipilit. Basta ang maganda lang para maging professional yung datingan nyo ay magpaalam kayo kung ayaw nyo na talaga. Yung iba kasi nating mga kababayan talaga nagra-run away. Tinatapos kahit hindi pa, basta magalit lang sila. Kung ayaw na nila, nagra-run away kasi kaya nagkakaroon ng bad record yung lahi natin dito. So yun yung wag na wag nyong gagawin. Kung ayaw nyo na, magsabi lang kayo na pwede naman kayo maggawa ng alibi or iba't ibang dahilan para matapos yung contract nyo, di ba? So wag lang kayong mag-run away or Mag-exit ng mabilisan, ano, kasi yung mga desisyon nyo na mabilis. So kasi yan, napapahamak yung iba nating mga kababayan na nandito na at nagtsatsaga dito, diba? So isa lang yan sa mga karagdagan na gusto kong ipaalam sa inyo. Kasi naman dito, malaya naman talaga kayo katulad ng ginagawa ko. Ayan. Diba? Isang attraction. Nandito ako sa isang attraction na to. Kung makikita niyo ulit yung galyon. Diba? So malaya niyong magagawa yung mga gusto niyo, yung magpahayag dito sa social media. Basta, ang paalala ko, merong mga establishment at merong mga lugar na bawal kayong ipakita sa social media. So may mga impormasyon namang nakalagay na bawal ipakita sa ganyan. At huwag na huwag kayong mamimilit ng tao dito kung ayaw nila <laughs> magpa-interview or magpa-picture. Kasi ang tradition dito or culture nila, yung iba, ayaw talaga nilang i-publish yung mukha nila. So parang celebrity lang yung peg nila. So kailangan yung tanggapin yan. Kasi na-experience ko na yan, kaya naibahagi ko din naman sa inyo, di ba? Napakasilaw sa mata ng araw. Di ba? Ayan. Kita nyo, napakaganda ng tanawin sa likod ko or dito sa gilid ko, di ba? Yung galyon, nandun pa rin sa gilid, dun sa kabilang pangpang. O, diba? Tagalog na Tagalog yung pagsasalita ko, diba, mga kabayan? So, masaya talaga akong gawin tong pagiging content creator. Hindi man ako ganun kagalingan. So, isang karangalan din naman na ipakita ang ganda nitong syudad ng Gdansk. So, isa rin ito sa talagang pinagmamalaki ng mga lokal na tao dito. So, nagdedebate lagi sila kung ano ba daw talaga ang pinakang maganda, ang capital ba daw or ito. Kaya't yung mga kababayan ko na paparating pa lang at tinanong kayo ng mga lokal na tao kung ano yung syudad na gusto mo, yung capital ba or itong Gdansk. Lagi yang mga yan, yung mga lokal, kasi pinagdedebatehan nila yan, yung Warsaw ba or itong Gdansk. So palagi silang nagtatapik ng ganyan sa mga foreigner dito.
Siyempre, iba-iba tayo ng opinion. Kasi kung naranasan mong tumira doon sa syudad na tinutukoy ko at naranasan mo dito, kasi iba talaga yung datingan nito kasi dito talaga sa syudad na to, di ba? Kung makikita nyo, lahat ng establishment ay luma na. Tapos makikita nyo naman sa video ko, kasi meron din akong content dun sa Warsaw, makikita nyo rin, iba yung ganda rin doon. Kaya iba yung hindi ko pwedeng ikumpara. Napakahirap ikumpara ng mga ganyang sitwasyon, no, mga kabayan. Kaya yung mga paparating pa lang ng mga kababayan ko, once na dumating ka dito, may mga mai-encounter kayo ng mga lokal, tatanungin kayo ng ganyan. Lalong-lalo na kung nagtatrabaho kayo sa hotel. Yung meron kasing mga lokal na kapag na gumaan na yung loob sa inyo, siyempre mag-start na yan, magkaroon ng conversation, magtatanong-tanong. Lalo na, ikaw din naman, tayo mga Pilipino, nasa dugo natin ang pagiging hospitable at palakaibigan, ano. Siyempre, kapag bago ka pa lang dito, medyo excited ka, magtatanong-tanong ka rin sa kanila, ano ba yung magandang syudad dito sa Poland, ano ba yung pinakamalaking syudad dito sa Poland. Kumbaga, interesting yun sa inyo na pwede nyong magamit kung nandito na kayo sa bansang ito, ano. So, hindi makakaila yan, hindi ko ipagkakaila sa inyo yan kasi na-experience ko yan at paulit-ulit ko na-experience kahit hanggang ngayon. Kasi nung mga panahon na bago pa lang ako dito, talagang nakaka-amaze bawat syudad o kahit na countryside dito ay talagang ma-amaze kayo. Totoo yan, mga kabayan. Hindi ako nagyayabang sa inyo. Napakaganda nung kahit countryside, lalong-lalo na pag summer. Sa countryside guys, maraming mga nagkalat na mga prutas tulad ng apple, ng strawberry, tulad din ng mga berries. So napakadaming iba't ibang klase ng prutas. Kapag pumunta kayo sa countryside, marami ring mga lawa, marami ring mga activities kayong magagawa doon. Kaya pinakang gusto ko yung Summer din dito, ano? Kasi nga yung araw ay napakahaba. So biruin mo, sisikat yung araw ng mga alas 3 at lulubog yon ng mga alas 10 na ng gabi. Diba? Napaka gandang pagkakataon yon para makapag hangout ka or makapagpamasyal ka, diba? So marami pa akong maikukwento sa inyo na kapag nandito na kayo ay pwede nyong gawin. So para dun sa mga nangangarap pa lang na pupunta dito, kaya sabi ko sa inyo, maganda. Walang katumbas yung saya kapag na-experience nyo yung mga bagay na hindi ninyo na-experience sa buhay ninyo. Yun naman talaga yung goal natin, di ba? Yun yung makakapagpasaya sa ating mga kalooban or sa ating pansariling pagkatao, di ba? Kaya sabi ko nga sa sarili ko, kahit mabigat yung trabaho, kapag free time ako, talagang ginagawa ko yung mga bagay na hindi ko nagawa. Tulad ng mga panahong kabataan pa lang ako at yung mga panahon na tinatamad yung aking kaisipan maging isang aktibo sa mga gawaing hindi na natin magagawa kapag tumanda tayo, di ba? So, yan lang. So, napakadaming activity na pwede nyo gawin dito, mga kabayan. So, isa lang to sa mga karagdagan at makakatulong sa inyo kung andito na kayo sa Poland or paparating pa lamang kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung paparating pa lang kayo or nag-a-apply pa lang kayo, focus kayo sa embassy. Yung mga paparating pa lang para dun sa mga may visa appearance. Focus nyo yung sarili nyo. Organize nyo yung mga documents nyo at basahin nyo yung working permit nyo. So yun yung na-experience ko dyan. So balik tayo doon, si Bakla nandyan sa Poland Embassy. So kung siya pa rin, medyo stricto ang peg nun. <laughs> Kaya mag-prepare kayo sa pagharap sa kanya para doon sa mga kababayan ko na may visa appearance dyan sa bansang Pilipinas. Kasi yun nga si bakla, medyo stricto ang datingan ng peg nun. Kaya kailangan yung i-prepare yung sarili nyo. Kasi marami siyang nire-refuse. Doon sa batch ko, kasi kami ay first batch dyan sa Pilipinas na nag-visa appearance. So kami yung kauna-unahang sumalang sa kanya. Kaya hindi pa siya masyadong nakakagawa ng regulation or siguro hindi pa siya nakaka-invento ng mga regulation na ganun. So siguro sa ngayon, sobrang hirap na dahil marami nang nagdaan sa kanya. Marami na siyang, <laughs> alam niya yun, naiisip na ikasisira <laughs> or ikaka-stress ng mga kapwa niya Filipino. So yun naman, dyan naman kasi talaga sa Pilipinas ay ganyan. So kapwa sa kapwa Pinoy ay tinadown. Hindi ito biro, totoo yan. Kasi na-experience ko yan, mga kabayan, ano. So ika-cut ko muna dito. Tatapusin ko na pala yung vlog ko dito kasi sobrang lamig na sa kamay ko. Na ngingimay na yung kamay ko, mga kabayan, ano. So maraming maraming salamat pala sa suporta ninyo at tiwala sa panonood ng aking content, ano, mga kabayan. So once again, Edrian Wagan, and God bless.